Anong bansa ang pumapatay ng tatlong libo at libong sundalo sa isang lungsod sa isang buwan? At tinatawag pa ring pag-unlad. Sa silangang Ukraine, mas malala pa sa opensiba ang pagtulak ng Rusya para sa Pokhrovsk. Wasak na ang lungsod, wala na ang mga tao. Ang natira na lang ay kamatayan at pagkawasak. Pero tuloy pa rin ang pag-atake na parang pagtatapon ng maraming buhay sa guho ay itinuturing na tagumpay. Ito ang Pokhrovsk na sumasalamin sa pinsala ng digmaan ng Russia. Patuloy na lumalaban ang mga tagapagtanggol ng Ukraine kahit kulang at mahina sa armas, habang bumabagsak ang mga simbahan at nawawala ang mga kapitbahayan sa mga misil. Pero may iba pang nangyayari dito. Isang bagay na ayaw ipakita ng Kremlin sa buong mundo. Sa likod ng mga balita at bilang ng mga namatay, isang mas malalim na pagbagsak ang unti-unting nabubuo. Kapag nakita mo ito, mauunawaan mo kung bakit maaaring habulin ng laban ang Rusya kahit matapos na. Tara, pasukin natin ang gitna ng kaguluhan. Sa ngayon, nasa bingit ng pagkawala ang lungsod ng Pokhrovsk. Wasak ang lungsod dahil sa sunod-sunod na pambobomba. Umaalingasaw ang usok mula sa mga gumuhot sirang apartment na dati puno ng tawa at musika. Tahimik ang mga kalsada, maliban sa ugong ng malalayong artilyeriya at ingay ng mga drone na naghahanap ng buhay. Pinalilibutan ng puwersang Ruso ang lungsod at papalapit mula sa lahat ng direksyon. Habang maliliit na grupong nakasibilyan ay pumapasok sa timog at silangan para maghahasik ng, ng gulo. Habang nire-record ito, matapang pa ring ipinagtatanggol ng mga Ukrainian ang huling mga bloke gamit ang tapang, husay, at higit pa sa lohika. Wala nang sibilyan dito. Sundalo, guho, at alingawngaw ng dating tahanan na lang. Hindi lang kinukubkob ang Pokhrovsk. Binubura na ito sa mapa. Bawat ladrilyo, bawat buhay. Para maintindihan ang halaga ng lungsod, balikan ang panahon bago pambobomba. Bago ang pagkubkob, halos hindi kilala ang Pokhrovsk sa labas ng Ukraine. Isang lungsod ng minahan na kilala sa sipag, karbon, at mga riles ng tren. Hindi ito marangya o politikal, ngunit malupit ang irony ng heograpiya. Matatagpuan ito sa gitna ng Donetsk Oblast, konektado sa kalsada at riles ng depensa ng Ukraine. Kung sino man ang kumokontrol sa Pokhrovsk, siya ang may hawak sa mga ugat na nagpapakain sa Minarod at sa mas malalalim na linya ng depensa na nagpoprotekta sa kanlurang Donetsk. Mahalaga ang posisyon nito bilang ugnayan sa digmaan, kaya't napakahalaga ito. Ngunit higit pa sa lohistika ang nakataya. Bukod sa kalsada at rails, mahalaga ang Pokhrovsk dahil matatag ito kahit bumagsak ang mga paligid na lugar. Malakas na paalala na nananatili ang Ukraine. Para sa Moscow, naging personal na ang pagsuway nila. Ang Pokhrovsk ay hindi lang lugar na kukunin, kundi hamon na dapat talunin. Ang pagsakop dito ay naging misyon ng pagmamalaki, kasing halaga ng militar, isang misyon para patahimikin ang isang simbolo. Handang magbuwis ng dugo ang Rusya para rito.
Ang tagumpay ay magiging tropeyo, balita, at dahilan sa pagdanak ng dugo sa Donetsk. Kailangan nilang magpakita ng palatandaan sa mga tao na nagpapatuloy pa rin ang digmaan. Para sa Ukraine, ang pagkawala ng Pokhrovsk ay hindi lang taktikal na pagkatalo. Ibig sabihin, makikita na naman nilang maagaw ang bahagi ng bayan dahil sa artilyeriya ng Rusya. Isa na namang sugat sa bansang labis ng nawalan. Mahalaga ang Pokhrovsk dahil sumasalamin ito sa digmaan. Ang Rusya ay lumalaban para sa lupa, habang ang Ukraine ay lumalaban para sa buhay sa gitna ng gulo. Pareho silang nasangkot sa labanan na higit pa sa estratehiya o politika. Pagsubok ito ng tibay at pagkatao. Ang Pokhrovsk ay naging entablado ng pinakamalupit na banggaan, kung saan bawat metro ng lupa ay binabayaran ng dugo. Dahan-dahan at tahimik na sinimulan ng Rusya ang paglusob, na parang sinusubok muna ang lungsod bago ito durugin. Nagsimula ito noong Hulyo dalawang libo at dalawampu't apat bilang bahagi ng opensiba sa kanlurang Donetsk Oblast. Unang tinarget ng puwersang Ruso ang mga kalapit na bayan at unti-unting humigpit ang pagkakagapos habang sumusulong. Hindi ito nakakagulat. Alam na ng lahat na mangyayari ito. Ang tanong ay hanggang kailan kakayanin ng Pokhrovsk kapag umatake na. Nang dumating ang mga pag-atake, hindi ito dumating bilang isang malakas na biglaang hampas. Dumating ito bilang isang mabagal at tuloy-tuloy na pagdurog. Araw-araw, tinitira ng artilyerya ng Russia ang paligid ng lungsod. Pinapahina ang natitirang mga target. Lumilipad ang mga drone na parang buwitre. Nag-aabot ng koordinada sa mga tagabaril na di alintana kung tamaan man ang trinsera o ospital. Hindi layunin ang katumpakan kundi pagkapagod. Sa Pokhrovsk, hindi labanan kundi pagdurog hanggang sumuko. Sa loob ng lungsod, bawat blok ay naging isang larangan ng digmaan. Kahit mas marami ng walong beses ang kalaban, matapang na ipinagtanggol ng mga Ukranyanong tropa ang mga bahay, pabrika at paaralan. Pagbagsak ng gusali, umatras sila ng isang kalsada at nagtayo ulit ng depensa. Naging personal ang labanan, hindi na sa teritoryo, kundi sa bawat oras na nabubuhay sila. Sunod-sunod dumating ang mga sundalong Ruso, madalas walang koordinasyon o taguan. Karamihan sa kanila ay bagitong sundalo mula sa penal battalions na walang halos training at basta itinapon sa gilingan ng laman. Kasama rito ang mga infected units mula sa isang libo, apat na raan tatlumpu't limang T S at isang libo apat na raan tatlumpu't pitong tenth Motorized Rifle Regiments ng Rusya, na binubo ng mga sundalong may human immunodeficiency virus hepatitis at iba pang malulubhang sakit. Itong mga lalaking karamihan may sakit ay ipinadala sa harap na tanging baril lang ang dala, para bang hinatulan na ng kamatayan. Isang madilim na refleksyon kung gaano kadaling isakripisyo ng Moscow ang kanilang mga tao. Sumugod sila sa usok at guho, ngunit agad napuruhan ng sniper, mina at artilyeriya. Sa mga tagapagtanggol, digmaan ito bawat pulgada.
sa mga umaatake, digmaang pag-ubos, katawan sa katawan. Layunin ng sunod-sunod na pag-atake ang wasakin ang tagapagtanggol. Pero nabigo ang mga umaatake. Mabilis na nag-adapt ang mga puwersang Ukranyano. Nagpapalit-palit ng unit para mapanatiling buhay ang kanilang depensa. Naglalagay ng mga bitag sa loob ng mga wasak na gusali at gumagamit ng mga drone hindi lang para magmanman, kundi para umatake rin. Madalas, hindi naabot ng mga iskwad ng Ruso ang kanilang layunin bago sila nalipol. Kadalasang mag-isa at walang suporta ang mga nakarating. Sa bawat metrong abot, daan-daang lalaki ang nabuwal. Sa gabi, kumikislap ng kulay kahel ang lungsod dahil sa refleksyon ng mga apoy at flares. Patuloy ang artilyeriya at yumanig lagi ang lupa, kaya nakalimutan ng mga sundalo ang tunog ng katahimikan. Karaniwan na sa mga mandirigmang Ukranyano ang dumaan sa lagusan at basement para makaiwas sa mga drone. May ilang may ilang unit na nanirahan sa ilalim ng lupa, umaahon lang para lumaban at muling umatras. Patuloy ang pagbagsak ng bombang Ruso, winawasak ang mga estruktura. Bawat pagsulong nila, mas maraming buhay ang kapalit. Humigpit ang galaw ng Russia mula hilaga at timog. Ngunit mas mabagal kaysa inaasahan. Hindi makadaan ang armored vehicles sa guho kaya sundalo ang pinadala. Pero madali silang matarget sa ganitong lungsod. Naging labyrinth ng kamatayan ang Pokhrovsk dahil sa gumuhong pader, sumabog na tulay, kalsadang puno ng debris, at malalalim na hukay para lamunin ang mga tangke. Sa kalagitnaan ng dalawang libo at dalawampu't limang halata na ang pinsala, sinimulan ng command ng Russia na i-rotate ang buong brigada palabas ng Pokhrovsk dahil hindi na nila kayang tiisin ang dami ng kanilang mga kaswalti. Pumasok ang unit na may isang libong tao, umalis na lang na dalawang daan. Ayon sa mga mediko, pinakamalala ang sugat sa patay na ratio kaysa sa Bakhmut. Ayon sa intelihensya ng Ukranya, mahigit apatnapu't limang libong sundalong Ruso ang nawala sa unang tatlong buwan ng taon. Hindi pa kasama ang sugatan o nawawala. Katumbas na ng populasyon ng maliit na lungsod ng sundalo ang nawala dahil sa ilang kilometro kwadrado ng nasunog na lupa. Lalong lumala ito. Noong Oktubre, umabot sa dalawampu't limang libo ang napatay o nasugatan sa Russia rito at tumaas pa sa higit isang libo kada araw habang nagpadala sila ng isang daan at limampung libong sundalo. Naging kailangan ang lahat ng iyon dahil tumanggi ang Ukraine na bumagsak sa kabila ng napakalaking posibilidad. Lumaban sila ng may disiplina. Inaayos ang kanilang mga posisyon tuwing lumalakas ang presyon. At pinagbabayad ang Russia sa bawat pulgada ng lupa. Ginamit ng tagapagtanggol lahat ng kaya nila. Ang mga sniper ay nakapwesto sa mga wasak na hagdanan, may maliliit na drone na nagbabagsak ng granada sa mga trench, at pati na rin mga inimpromisong bitag na nakatago sa mga guho. Patuloy mag-ulat ang mga komandante ng Russia sa Moscow, pero ilusyon lang ang pag-usad sa Pokhrovsk. Walang saysay ang kanilang pag-usad sa parang buwan na paligid. At katahimikan ang namayani sa bawat hakbang. Ang pinakamalupit sa pagkubkob ay hindi lang ang labanan, kundi pati ang mga sandaling walang labanan. Wala nang maililigtas na sibilyan o mamamahayag.
Tanging putok ng kanyon at baril na lang ang palatandaan ng oras. Naglalakad ang mga sundalo sa mga kalsadang napapalibutan ng mga sunog na sasakyan at wasak na karatula. Alam nilang malapit lang ang kalaban pero hindi nakikita. Tinawag ng ilan itong lungsod ng multo. Ng iba naman ay impyerno. Lahat ay alam na dito naubos ang buhay. Hanggang ngayon, ang linya ng labanan ay gumagalaw kada metro, hindi kada milya. Inaangkin ng Rusya ang kontrol sa mga distrito na ilang oras lang ang pagitan ng pagpapalitan ng kamay. Gumaganti ang Ukraine gamit artilyeriya at drone, pinuputol ang supply at pinipilit ang tropang Ruso na huminto at magtipon. Paulit-ulit ang pagdurusa sa pagkubkob dahil ayaw tumigil ng magkabilang panig. Para sa Rusya, ang paghinto ay pag-amin ng kahinaan. Para sa Ukraine, ang pag-atras ay hindi lang pagsuko ng lungsod, kundi pagkawala rin ng simbolo ng paglaban na mabilis nang nawawala. Sa bawat pagkubkob, nagiging parang demolisyon na ang labanan kaysa digmaan. Matagal nang nangyari ito sa Pokhrovsk. Ang dating lungsod ay anino na lang ng sarili. Bukas na sugat sa kapatagan ng Donetsk. Mula sa itaas, parang pahid ng abuhin at itim ito, nalubog sa usok at alikabok ang mga distrito. At ang dating mga kalsadang patungo sa paaralan at pamilihan, ngayoy wala ng silbi. Sa lahat ng direksyon ay guho. Ang pangunahing ospital, dating gumagana, ay dalawang beses tinamaan sa isang linggo hanggang naging semento, alikabok, at katahimikan na lang. Ang dating buhay na istasyon ng tren sa Pokhrovsk ay ngayoy kalansay na lang ng bakal at basag na salamin. Ang plataporma ay natatakpan ng mga basyo ng bala imbes na mga pasahero. Pati ang kalikasan ay nawala na rin. Ang iilang punong natitira ay itim na at walang dahon. Ang kanilang mga puno ay naputol-putol ng mga shrapnel. Amoy basang uling at bakal ang hangin, mabigat at kumakapit saan man. Lasang usok ang nalalasahan ng mga sundalo sa bawat hinga kapag ipinikit nila ang kanilang mga mata. Patuloy pa rin nilang naririnig ang umaalingawngaw na tunog ng artilyerya na parang hindi tumitigil. Mga dating tirahang blok ng libu-libong tao ay ngayoy di na makilala at naging wasak na lugar. Hindi mo na alam kung saan ang dating bahay. Alam mo lang may buhay na nawala roon. At sa kung saan sa Kremlin, isang general ang naglalagay ng isa pang medalya sa mapa at tinatawag itong isang matagumpay na araw ng trabaho. Dahil sa pagbagsak ng imprastraktura, naging hindi lohikal ang Pokhrovsk. Walang kuryente, walang tumatakbong tubig, walang mga ospital, walang transportasyon. Kahit ang mga sasakyang militar ay nahihirapan gumalaw sa gulo ng pagkawasak. Dahan-dahang gumagalaw ang mga convoy sa mga kalsadang puno ng hukay, kung saan bawat liko ay maaaring humantong sa isa pang gumuho na tulay o isang dead end. Umuugong ang mga generator sa dilim na parang mga mekanikal na multo, pinananatiling buhay ang kakaunting kagamitang gumagana pa. Sa gabi, walang mga ilaw, tanging mahinang kislap ng mga flare, at nakakakilabot na liwanag ng mga apoy sa malayo.
Pero hindi naman ganito dati. Bago nailikas ang huling mga sibilyan, ang Pokhrovsk ay tahanan ng humigit kumulang animnapung libo katao. Ang dating masiglang lungsod ay ngayoy walang tao. Sapilitang inalis ang lahat ng bumubuo ng pagkatao nito. Umalis ang mga pamilya, dala ang kaya, iniwan ang mga bahay na winasak ng kanyon. Naglalakad ang mga alagang hayop sa guho. Ang laruan ng mga bata, nakakalat at sunog sa wasak na bahay. Nawala ang tunog ng buhay. Napalitan ng paulit-ulit na ritmo ng digmaan. Para sa mga dating nakatira roon, mahirap isipin na makabalik pa. Kahit matapos ang labanan bukas, wala nang babalikan dahil nawala na ang mga paaralan, ospital, planta ng kuryente, at sistema ng tubig. Wala na rin ang mga iyon. Aabutin ng bilyon-bilyong piso ang gastos para muling itayo ang isang lungsod na ganito. At iyon ay para pa lang sa mga materyales. Pwede mong palitan ang semento at bintana. Pero paano maibabalik ang mga nawalang alaala sa bawat gusali? Paano mo aayusin ang kaluluwa? Madali lang sagot. Hindi mo kaya. Guguhitan mo ng bagong mapa at mag-aakalang di na nag-exist ang lumang Pokhrovsk. Pero may mga pagkawala na mas malalim kaysa sa mga gusali. Mayroon ding pagkawala sa kultura. Yung klase na hindi kayang sukatin ng mga estadistika. Ang mga simbahan ng Pokhrovsk, ang ilan ay mahigit isang daang taon na, ngayon ay walang bubong, wasak ang kanilang mga dome. Ang mga mural na dating tungkol sa mga minero at pamilya ay ngayon ay may bakas ng uling at butas ng bala. Nabura na ang mga historical archive, aklatan, at lokal na museo na bahagi ng pagkakakilanlan ng rehiyon. Pati ang clock tower ng lungsod na sumaksi sa mga dekada ng Soviet control at kalayaan ay nasira ng missile strike nitong huling tagsibol. Nang gumuho ito, nawala rin ang huling bahagi ng lumang Pokhrovsk. Ngayon, mga sundalong lumalaban na lang ang natitirang naninirahan sa lungsod. Nakatira sila sa mga guho na parang bulong ng matagal nang nawala. Ang iba'y sumisilong sa kalahating gumuho na apartment, natutulog sa tabi ng sunog na kasangkapan. Ang iba naman ay naghuhukay sa mga basement kung saan dati nagtago ang mga pamilya tuwing may pagsalakay. Bawat silid ay may parehong kwento. May taong dating nagmahal at ginawang tahanan ang lugar na ito. Ngayon, wala na siya. Hirap ng tawaging lungsod ang natira sa Pokhrovsk. Gayunpaman, tuloy pa rin ang labanan. Patuloy na nagpapadala ang Russia ng sundalo sa mga guho para tapusin ang natitirang wasak. Ipinagtatanggol pa rin ng Ukraine ang natitira. Hindi dahil sa estratehiya, kundi dahil ito ay sagrado. Ang Pokhrovsk ay hindi na lang basta lugar sa mapa. Isa na itong madugong guhit na hindi mabubura ng alinmang panig. Ginawang conveyor belt ng bangkay ito ng hukbong Ruso. Dumarating ang mga bagong recruit mula sa iba't ibang lugar ng bansa. Karamihan ay walang pagsasanay o galing sa bilangguan at penal na unit. Binigyan sila ng rifle, tinuro ang pupuntahan, at ipinadala sa parehong delikadong kalsada.
Karamihan ay hindi tumatagal. Nadetekno na sila ng mga drone ng Ukranya bago makarating sa taguan. At tinapos ng artilyerya ang trabaho ng mga drone. Kapag bumagsak sila, may susunod na tatawid at magpapatuloy hanggang sila rin ay mawala. Ang mas nagpapasama pa rito ay tila wala itong halaga sa mga nagbibigay ng utos. Ang mga opisyal ng Kremlin ay nagsasalita tungkol sa moral at momentum, habang ang mga sundalo sa Pokhrovsk ay natutulog sa mga hukay at dumudugo sa ilalim ng mga gumuho na bubong. Magulo ang iskedyul ng pagpapalit ng mga sundalo. Ang mga unit na dapat sana ay naalis na ilang linggo na ang nakalipas ay patuloy pa rin nakikipaglaban. Pinagtagpi-tagpi ng mga bagong sundalo na halos hindi pa alam ang pangalan ng kanilang mga komander. Pagod ang lahat. Gumagalaw ang mga sundalo na parang multo, umaasa sa instinct at takot. May ilan na tuluyan nang nawalan ng pakialam sa misyon. Kapag ang pagkaligtas na lang ang tanging estratehiya at kapag ang pagkaligtas na lang ang tanging layunin, nagsisimula ng mabasag ang disiplina. May mga bulong mula sa nasabat na radyo tungkol sa mga pag-aaklas at pagtangging sumulong, tungkol sa mga opisyal na binaril ng sarili nilang mga tao matapos silang pilitin sa isa na namang mapanganib na pagsugod. Kung totoo man o hindi ang bawat chismis, hindi na mahalaga iyon. Ang mahalaga ay umiiral ang mga ito. Ipinapakita nito ang matinding kawalang pag-asa sa Russia matapos ang mga bigong pagsalakay at walang natirang makapag-ulat. Ipinilit pa rin ng Kremlin na kaya nilang tiisin ang pagkalugi. Bayani ng bayan ang tawag sa mga nasawi, mga martir na ang layunin ay di na maipaliwanag ngayon. Ipinagdiriwang ng state media ang bawat pagsulong na parang ito ay isang mahalagang tagumpay. Maingat na iniiwasan ang simpleng katotohanan. Ipinagpapalit ng Rusya ang buhay ng tao para sa sinunog na lupa. Isang halos malupit na pagkabulag. Tinitingnan ng mga general ang bilang ng mga namamatay bilang mga estadistika. Ginagamit ng mga politiko itong patunay ng determinasyon. Pero sa labanan, bawat estadistika ay may mukha. Buhay na nawala dahil sa ilang metrong lupa. Sinasabi ng mga medikong Ruso na hindi maipaliwanag ang mga nangyari. Punong-puno ang field hospital ng sugatang lalaki na, na nawalan ng bahagi ng katawan. Basang dugo at alikabok ang uniforme. Sobrang kapos ang mga supply kaya ang ilan ay ginagamot ng walang pampamanhid. Marami ang hindi na nakakaligtas pauwi sa likuran. Mabilis silang inililibing ng mga namumuno, parehong literal at simboliko, at itinatala ang kanilang pagkamatay bilang nawawala sa aksyon para mapagaan ang sakit. Nakakatanggap ng liham at medalya ang mga pamilya sa kanilang bayan, pero hindi kailanman ang katotohanan. Hindi nakapagtataka kung bakit bumagsak ang moral, nawala na ang alamat ng di matalong hukbong Ruso sa usok sa Pokhrovsk. Ang mga bagong sundalo ay pabulong na pinag-uusapan ang pagtakas, habang ang mga veterano ay tulalang nakatitig sa pader. Di maintindihan kung bakit nandoon pa sila. Ang dating pangakong karangalan na nagtulak sa kanila sa labanan ay napalitan ng takot. Hindi na sila naniniwala na sila ay nananalo. Basta't nabubuhay na lang sila ng sapat para mapalitan. Patuloy pa ring umiikot ang makina.
Bawat nasirang unit ay may kapalit. Siklo ito ng pagtanggi at propaganda na humahatak sa buong henerasyon ng lalaking Ruso sa limot. Ang Pokhrovsk ay naging simbolo ng kabaliwang iyon. Isang lugar kung saan napalitan na ng purong sakripisyo ang estratehiya. Hindi na ito digmaan, kundi sariling pagsira na tinatago bilang pananakop. At gayunpaman, patuloy pa rin silang dumarating dahil napaniwala ng Moscow ang sarili nito na ang pagsakop sa Pokhrovsk ay may ibig sabihin na makikita ito ng mundo bilang isang tagumpay at hindi isang trahedya. Kahit itanim ng Rusya ang watawat nila sa guho. Tagumpay ba talaga iyon? Ang maiiwan lang nila ay bangkay ng lungsod at multo ng mga lalaking inilibing nila para makuha ito. Napakalaki ng naging halaga na kahit ang tagumpay ay parang pagkatalo na rin. Siyempre, may kabayaran din ang Ukraine. Nasa sampung libong sundalo ang nawala sa mga tagapagtanggol mula dalawang libo at dalawampu't limang dahil sa labanan sa Donetsk, at limang libo dito ay naugnay sa Pokhrovsk. Nagpapalitan ng pwesto ang mga unit habang ang mga sugatang mediko ay labis na nahihirapan dahil sa mga sugat mula sa shrapnel at mga pag-atake ng drone na walang puwang para magkamali. Ngunit maliit lang ang bilang na iyon kumpara sa malaking pagkalugi ng Russia, lalo na sa daan-daang libong sundalo ng Moscow sa Donetsk ngayong taon. Mabigat ang pagkalugi ng Ukraine. Kailangan nila ng matinding determinasyon, pero hindi nito natutulad ang depensa ng mga Ruso. At kahit ganoon, sa hindi maipaliwanag na paraan, hindi pa rin bumagsak ang Pokhrovsk. Sa gitna ng usok at pambobomba, may mga liwanag ng buhay na di nawawala. Sa silong ng mga gumuho na gusali, tinatahi ng mga sundalong Ukranyano ang sugatan, nagre-reload at naghahanda sa bagong araw. Hindi dapat posible yon. Naging guhot alikabok ang mundo nila. Ngunit matatag pa rin silang nagbabantay na may tahimik na galit. May ilan na ilang araw ng puyat o ilang linggo nang di nakikita ang araw. Pero tuloy pa rin ang laban nila. Ang lungsod na ito, o ang natira rito, ay naging napakalakas na simbolo para basta iwan. Sa panonood mo sa kanila, higit pa sa sundalo ang nakikita. Nakikita mo ang huling pintig ng lungsod na ayaw tumigil huminga. Walang karangyaan o madamdaming talumpati rito, kundi determinasyong hinubog ng pagkawala at katapatan. Lumalaban sila para sa isa't isa, sa mga dating nagpunong tao sa lansangang ito, at sa paniniwalang kayang tumindig ng matatag ang Ukranya kahit wala na ang kanilang lupa. Umuugong ang kanilang radyo ng maiikling utos. Mabilis, sanay, at automatiko ang kanilang galaw. Bawat kontra-atake, bawat pananambang, bawat pag-atake ng drone na nagagawa nila sa mga guhong ito ay parang isang pahayag. Ang Pokhrovsk ay maaring napapaligiran, pero hindi ito wasak. Kung masakop ng Rusya ang lungsod at malapit na sila habang ginagawa ang pananaliksik na ito, ituturing nila itong isang tagumpay. Ipagmamalaki nila ito sa malalaking titik sa mga pambansang media, na para bang ang pagsakop sa lungsod ay nagbibigay katwiran sa lahat ng nangyari sa loob nito. Ipagmamalaki ng Kremlin ang mga nasakop na kalye, siguradong gusali, at nakuha nilang mahahalagang posisyon. Pag-uusapan nila ang pag-usad, momentum, at mga sundalong nagbuwis ng buhay para sa bayan. Pero kung titingnan ng mas malapitan, makikita ang agwat ng kwentong iyon sa realidad. Labis ng pagod ang mga sundalo sa lupa. Ang mga unit ay halos nagawatak-watak. Ang mga tangke at artilyeriya ay nasisira ng mas mabilis kaysa sa kaya nilang palitan. Para sa kanila, ang tagumpay ay nakamit sa kapinsalaan at dugo. Kaya't nawawala ang tunay na kahulugan ng tagumpay. Iba ang kwento ng Ukraine. Para sa kanila, ang Pokhrovsk ay simbolo ng pagtutol, hindi pananakop. Kahit bumagsak ang Pokhrovsk, hindi ito kailanman magiging simpleng pagkatalo. Ang mahigit isang taong pagpigil sa lungsod ay sumisimbolo ng pagtutol at katatagan sa gitna ng matitinding pagsubok. Lumaban ang mga sundalo, hindi para sa karangalan kundi dahil di nila maisip ang sumuko. Bawat drone attack na pumigil sa Ruso, bawat ambush sa sirang hagdanan, bawat oras na nabuhay, ito ang sukatan ng tagumpay. Lalaganap ang pagtutol na iyon. Ang pagtindig ng Pokhrovsk ay maririnig sa mga trinsera ng mga susunod na labanan at sa bulong ng mga sundalong naaalala ang hirap ng pagpapanatili ng depensa. Mahuhukit ito sa mga pader ng bayan na tumatangging mamatay bilang sigaw ng pagkakaisa. Paalalahanan nito ang mundo na hindi lahat ay nasusukat sa bilang, na ang katatagan ay mas matibay kaysa armas. At ang tapang na pinalalakas ng desperasyon at layunin ay kayang pigilan kahit ang pinakamalupit na makina. Maaaring baguhin ng Rusya ang mga mapa, pero bawat nasasakop na gusali ay may kapalit na sundalo na nawawala. Sa bawat milyang umuusad sila, mas marami silang nauubos na tao, bakal, at oras kaysa sa kaya kaya nilang tiisin. Ang Pokhrovsk ay patunay na ang pag-usad ng Moscow ay may kapalit na pagkawasak. Hindi malilimutan ng tao ang Pokhrovsk. Mananatili ito sa alaala ng mga sundalong nagbantay sa mga kalsada at sa mga pamilyang napilitang tumakas. Para sa natitirang bahagi ng mundo, ang Pokhrovsk ay magiging babala at simbolo. Babala ito kung hanggang saan gagawin ng Rusya para sa obsesyon nila at simbolo ng pagtitiis ng Ukraine para sa kalayaan. Ang Pokhrovsk ay hindi lang larangan ng digmaan, kundi salamin din ng matitinding aspeto ng digmaan. Ipinapakita nito ang nangyayari kapag sakripisyo at propaganda ang pumalit sa estratehiya at tunay na layunin. Para sa Rusya, ito'y isang hungkag na tagumpay.
Para sa Ukraine, patunay ito na kahit sa ilalim ng hindi masukat na pagsubok, posible pa rin ang dignidad at paglaban. Paalala ito sa mundo na kayang lampasan ng determinasyon ng tao ang pinakamabigat na pambobomba. Maaaring bumagsak ang lungsod at muling maitayo, ngunit ang alaalay mananatili. Maaaring makuha ng Russia ang lupa, pero hindi ang diwang nagdepensa rito na permanente. Dahil dito, si Pokhrovsk ay nakamit ang higit pa kaysa sa anumang bandilang itinayo sa guho. Malamang napansin mo, pero tuwing ipinapakita namin ang totoong nangyayari sa harap ng digmaan, madalas i-demonetize o i-block ng YouTube ang mga video. May mga video kaming tinanggal dahil ipinakita lang ang totoo. Hindi propaganda, hindi peking mga clip, kundi mga beripikadong footage na sinuri kasama ang tulong ng mga totoong veterano. Samantala, ang mainstream media na nagsasabing mapalalaga ang transparency ay hindi ipinapakita kung ano ang ginagawa ng missile ng Russia sa Ukraine. Kaya ko ginawa ang Business Basics, ang sariling plataporma natin na independyente sa YouTube at walang sensura. Dito namin inilalathala ang eksena sa frontlines, pagsusuri ng veterano at ulat na wala sa mainstream media. Hindi mahalaga ang dami ng click or views, kundi ang pagdodokumento ng katotohanan bago ito matabunan ng algorithm at politika. Ang dahilan kung bakit napapatakbo namin ang website na ito ay dahil sa inyo, mga tagahanga, manunood, at mga tunay na may pakialam. Wala kaming mga sponsor. Wala kaming mga korporasyon na sumusuporta sa amin. Suporta nyo lang ang meron kami. Kung naniniwala ka sa independenteng pamamahayag at gustong makita ang totoo, bisitahin ang basics insider dot com ngayon. I-click ang link sa description o iscan ang Q R code sa screen. Hindi lang sa labanan nagaganap ang digmaan, kundi pati para sa katotohanan.